Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates. Business, mula sa pagbobotohan hanggang sa bano, bilangan, tayong si nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Monday 2025, the Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. Fem, Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak, Sultan Kudarat. Cotabato City. Trento, Agusan del Sur. The Music and News. Oh, the yeah. Monday, 2025. The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abalan! lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Brigada News FM. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyo may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, pusilak ang aming bitiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives Brigada News FM The music and news authority Mga kabrigada ng po mang one time the new Filipino time alas 12 na ng tanghali This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines. sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga labi ng dalawang piloto na nag na Air Force Jet dadali na sa Villamor Air Base ngayong hapon. Mga legal na online sugal, pinababan na rin ng ilang senador. Grupo naman ng mga kababaihan nagkilos protesta kasabay ng pagdiriwang ng International Women's Day. At malaki-laking rollback na mumuro sa susunod na linggo. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule Ito ang Brigada Balita Nationwide Sa Tanghali Brigada Balita Nationwide Sa Tanghali Brigada Balita Nationwide Magandang Tanghali, Pilipinas Luzon, Visayas at Mindanao At sa buong mundo Mula rito sa Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide Sa Tanghali Araw ngayon ng Sabado, Kabrigada March 8, 2025 kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At brigada ka Austria! Brigada Balita Nationwide sa tanghali! Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada! Nang kilos protesta ang Gabriela sa Liwasang Bonifacio sa Maynila, kasabayan ng selebrasyon ng International Women's Day ngayong araw. Ayon pa sa Gabriela, ang araw na ito ay kasaysayan ng paglaban ng mga manggagawang kababaihan para sa makatarungang sahod, karapatan sa paggawa at laban sa fascism. Kasamang iba pang progresibong grupo, panawagan nila na presyo ay kontrolin at tanggalin ang VAT sa pagkain at gastusin. Bukod pa rito, ipinanawagan din nila ang iba't ibang mayoryang issues sa bansa. Pero pinakasentro ng panawagan ng grupo ang matinding pagkabahala sa sitwasyon ng mga manggagawang kababaihan sa Next Philippines dahil sa patuloy na pagtanggi ng management na tugunan ang kanilang collective bargaining agreement mula pa noong nakaraang taon. Hanggang ngayon, kabrigada, hindi pa rin daw na ibibigay ang inihinging 50 pesos bilang dagdag sahod at hindi pa rin naibabalik sa trabaho ang apat na opisyal ng union na iligal na umanong tinanggal. Lalo pang lumalala ang sitwasyon dahilan sa inilabas na Assumption of Jurisdiction Order ni Dole Secretary Benvenido Laguesma na maaring humantong sa marahas na pagbuwag ng strike gamit ang puwersa ng militar at ng kapulisan. Umahataw! Ikatapalita! Nationwide! Ang malaking ambag ng kababaihan sa lipunan kinilala ni Pangulong Marcos ngayong International Women's Day at National Women's Month. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Brigada. Brigada. B -b -b Report! Nakikiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdiriwang ng International Women's Day at National Women's Month bilang pagkilala sa mahalagang papel na kababaihan sa kasaysayan at pagunlad ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, malaki ang naging ambag ng mga kababaihan mula noon hanggang ngayon, mula sa mga babaylan, katipunera at gerilya ng nakaraan hanggang sa mga frontliner, professional at leader ng kasalukuyan. Patuloy-an niya silang nagsisilbing inspirasyon at haligi ng bayan. Sa gitna ng selebrasyon, bilang diin ang Administrasyong Marcos ang patuloy na pagtataguyod sa karapatan ng kababaihan at pagtutol sa anumang hadlang sa kanilang pag-unlad. Dinitiyak din ng pamahalaan ang pagsuporta sa kanilang mga adhikain upang mapaunlad ang bansa at ang buong mundo. Hinikayat naman ang Pangulo ang bagong henerasyon ng mga kababaihan na ipagpatuloy ang kanilang ambag sa lipunan at maging inspirasyon para sa iba. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Saragan, na 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Author oh, Rapido Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Sa iba ba mga balita mga kabrigada ang labi naman ng dalawang piloto na bumagsak na FA-50 fighter jet dadali na sa Villamor Air Base ngayong hapon Brigada Claudine Lusak Pandita ng Brigada News FM Cagayan de Oro Ibrigada mo Brigada, Brigada. court Dadali na ngayong araw sa Villamor Air Base sa Pasay City ang mga labi ng dalawang pilotong sakay nang nag-crash na F-50 fighter jets sa Bukidnon. Ayon kay Philippine Air Force Tactical Operations Wing Eastern Mindanao Acting Commander Colonel Ryan Renisonza, ngayong tanghali ilalabas mula sa funeral homes sa Cagayan de Oro ang mga labi ni na Major Jude Salangoy at First Lieutenant April John Dadulia. Mula roon, dadalhin ang kanilang mga labi sa Lumia Airfield para sa departure honors bago ito, ilipad patungong Villamar Air Base kung saan sasalabungin ito ng arrival honors Sa ngayon, hinihintay pa ng Philippine Air Force ang desisyon ng kanilang mga pamilya kung ilalagak sila sa kanilang bayan o sa lebingan ng mga bayani. Uh, we will uh, go through with the honors for our heroes and after that, we will let the family decide kung if they wish to bring them to their uh, places and uh, we will just assist. In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusak Pandita ng 102.5 Brigada News FM, Cagayan de Oro, The Music and News. Authority. Pado, Brigada Nationwide. Personal na ipinaabot ni Philippine Air Force Commanding General, Lieutenant General Arthur Cordura, ang pakikiramay sa fifth fighter wing uh, kasunod ng pagpanaw ng dalawang magigiting na pinoto na sina Major Jude Salangoy at First Lieutenant April Jan Dadulia habang tinutupad ang kanilang tungkulin. Sa pagbisita ni Cordura sa fighter wing family sa Basa Air Base uh, sa Florida Blanca sa Pampanga, inihayag niya rin ang buong suporta sa fighter pilot community at kinilalang kanilang mahalagang papel sa national security. Pinasalamatan din na mga piloto na naging pangunahing bahagi ng operasyon sa Bukidnon. Tinimok din niyang lahat ng piloto na panatilihin ang pinakamataas na antas ng kaligtasan, profesionalismo at integridad sa bawat misyon bilang pagbunita sa legasya ng kanilang yumaong kasamahan. Ngayong hapon nga ay bibigyan ng Arrival honors ang dalawang piloto sa Villamor Air Base sa Pasay City. Uma, ataw, Kabrigada, panibagong batch naman ng na mga repatriated OFWs mula Israel, abay dumating na dito sa Pilipinas. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo! Brigada. Dumating na sa bansa, ikatatlumput-apat na batch ng repatriated OFWs mula sa Israel. Sakay ng isang flight, dumating sila kagabi sa iya Terminal 3 kasama sa grupo ang 42 OFWs at dalawang dependents na agad sinalubong ng OWA Airport Team at mga kinatawan mula sa Department of Migrant Workers. Bilang suporta sa kanilang pag-uwi, nagbigay ang OWA ng financial assistance, food and transportation assistance at hotel accommodation para sa mga nangangailangan. Sa kabuuan, umabot na sa 1,282 na mga kababayan nating OFW sa na natulong ang makauwi. Patuloy naman ang pamahalaan sa pagbibigay ng agarang tulong sa mga OFWs na naapektuhan na si Galot, alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Jigo ng 15.1 Brigada News of Manila. The Music News of... Brigada Balita Nationwide sa ang e-gambling sa Pilipinas, mainam na raw na iban para sa kapakanan ng mga kabataan ayon yan sa isang senador. Brigadaan Cortez, ibrigada e mo! Brigada. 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 Suportado ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang mungkain ng ilan na pagban sa mga Philippine Inland Gaming Operator o mas kilala sa pangalang i-gambling e sa Pilipinas. Ay niya mainam na gawin ang akbang na ito dahil marami ng kabataan ang na-expose rito sa murang edad at maaari itong makapekto sa kanilang kinabukasan. Dagdag pa niya, bilang uso na ang mga e-wallets, mas madali na rin maka-access ang sinuman sa online gambling kaya wala ng kontrol ang gobyerno sa kung sino man ang nakakapaglaro nito. Kaso nun nga nito ay nanawagan ng senador sa mga magulang na bantayan ng maigi ang kanilang mga anak upang hindi mahulog sa paglalaro ng online gambling. Maliban pa roon, umapila rin siya sa Department of Education na patuloy na paalalahanan ang mga estudyante tungkol sa panganib na dala ng pagsusugal. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ancortas ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News on oh, Free! Balita Nationwide! Samantala, kabrigada ay pinagdiwang ni Sen. Christopher Bongo ang pag-aproba ng Republic Act No. 12124 o ang sinasabing Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program na siya magbibigay ng pagkakataon sa mga Pilipinong may limang taon o higit pang karanasan sa trabaho na makukuha ng degree. Bilang co-author, binigyan din pa ni Go na layunin itong kilalanin ang kasanayan ng mga hindi nakatapos ng kolehiyo at makapagbigay ng pantay-pantay na oportunidad. Ang nasabing batas ay magsisilbing tulay para matulungan ng mga Pilipino na maabot ang kanilang mga pangarap at makapag-ambag sa pag-unlad ng ekonomiya ng ating bansa. Bagong bago, Ricardo Balita, Nationwide. Samantalang kalagayan ni Pope Francis sa ospital na nanatiling stable pero komplikado. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo. Brigada! <laughs> report! feeling stable pero komplikado ang kalagayan ni Pope Francis ayon yan sa pahayag ng Batikana. Ito ay matapos siyang magkasakit na pneumonia at dalhin sa ospital dahil dito. Ang 88 taong gulang na Santo Papa ay patuloy na nagpapagaling at nagpapahinga habang isinasagawang ilang terapi at panalangin. Kung maalala, nagbigay siya ng audio message noong Webes kung saan maririnig na mahina at hirap ito sa paghinga. Ayon kay Pope Francis, nagpapasalamat siya sa mga nagdadasal sa kanyang kalusugan. Bagamat patuloy naman ang mga sabi-sabi tungkol sa kanyang kondisyon, ay hinihayag ng Batikan na nananatiling reserve ang prognosis ng kanyang mga doktor at nagpapatuloy ang mga pagdarasal ng mga deboto para sa mabilis niyang paggaling. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila The Music and News. Hey, sa iba pa ba mga balita mga kabrigada, malaki-laking rollback ang inaasang ipatutupad sa susunod na linggo. Sa pagtayaho ng oil industry sources, halos dalawang piso ang posibleng itapyas sa gasolina. Posible manong mabawasan na ng piso at pitumpong sentimo hanggang piso at siyamnapong sentimo ang kada litro nito sa diesel kabrigada. Meron pong inaasahang siyam na pong sentimo hanggang piso at sampung sentimo na rollback sa kada litro nito at piso naman hanggang piso at walumpung sentimong litro habang pa uh, piso naman at siyam na po hanggang piso at walumpung nga uh, litro ang uh, maaring mabawas sa kerosene. Ito na ang ikalawang linggong magkakasunod na rollback. Ibig sabihin niyan mga kabrigada, wala pang naging oil price hike para sa buwan ng Marso. Sa lunes, iaanunsyo ang official price adjustment at magiging epektibo naman sa araw ng Martes. Brigada Balita Nationwide! Samantala mga kabigada, ang mabisang paraan para matulungan ang mga nahihirapang mabuntis sa pagbuntis ay ang pagpapakonsultang sa doktor upang malaman ang mga posibleng sanhi sa pagbubuntis. Maaaring magrekomenda ang doktor ng mga fertility treatments tulad ng medication, in vitro fertilization o lifestyle changes tulad ng tamang diet, regular exercise at pag-iwas sa stress. Mahalaga rin tiyakin na maayos ang kalusugan ng magpartner. Pala mula sa mamsa VS1 Capsule, simulang to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And standing now with Moms VS1 Capsule. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Balita, Balita, makabayaning pagtutulungan. Kabrigada, magkakasunod na pasakit ang kinakaharap ng 61-year-old na si Panfilo Orbiso mula ho sa pagasulhugon, Santa Rita Samar matapos ang masunog ang kanilang bahay noon at makaranas ito ng mild stroke. Si Tatay Panfilo na nag-iisa ring tagapagbuhay para sa pamilya ay may asawa na isang PWD at isang apo na lumpo. At dahil lang po sa kanilang kalagayan, hirap silang makatawid araw-araw sa kanilang buhay. Kaya naman, nagbalik ko ang Brigada News FM Tacloban at One Tahanan upang magbigay ng financial assistance kay Tatay Panfilo. Laking tuwa niya nang matanggap ang tulong kung saan anya ay malaking ginhawa sa kanilang gastusin lalo na't hindi patiyak kung kailan siya makakabalik sa kanyang trabaho. Dakong salamat naman ini nga bulighan ko na Brigada, kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada! Balita, Balita. Makabayaning Pagtutulungan Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Naka-lunch break kaman, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan ang Mga kaganapan Brigada Balita Nationwide Nationwide sa Tanghali Brigada Nationwide sa Tanghali Brigada Balita Nationwide Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong Tanghali mga trending na balitang kinalap ng Brigada News sa FM Philippines Katuwang ang Maxan Capsule at Momsla VS1 Capsule o puso, kasama ang bumpuwersa ng Brigada News FM Philippines In the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera at sa ngala ni Brigada Leo Navarro Malikdem, ako naman si Brigada Kath, Austria. Maraming salamat sa inyong pagiginig at Happy Women's Day, ka Brigada! Wala sa 105.1 Brigada News FM Manila, Love Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuludukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika at balita. balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.